Ayan, wash out sa inyong lahat. Pauwi na kami, di na kayo makita. <laughs> Oh.
Ayos ah.
Ito yung reality dito sa Poland, guys. Uuwi, aalis ka ng madilim, uuwi ka ng madilim. Kaya yan oh, maglalakad kami. Wala nang bus. Papunta kami ngayon sa bukid. Ayan oh. Hindi pong ilaw lang sa sasakyan nakikita. Woo. Ayan oh. Madilim na madilim. Truck ata to eh.
Kaso hindi pa namigay ng ano yan, best no.
Oo. Yan guys, oh.
Buti si hindi pa nagdala ng best.
Dilim na. Grabe.
Ito pa sa
Ngayon ay alas 7 na ng gabi pero madilim na rin dito. At sobrang lamig pa. Woo! Shout out sa inyo lahat guys. Yung mga nag-aantay ng mga working permit dyan. Huwag lang kayo mainip. Makarating lang kayo dito. Ayan. Uwi na.
Tama kita tol. Kaya ito mang madilim eh.
<laughs>
Kita ka ba?
Yung ilaw mo lang para nakikita. Yan guys, oh.
Tugs, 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 tugs.
Malapit na kami sa kabundukan. Mga mayroong ano dito, oranggutan. Yan guys, oh.
Oo nga no, kitang-kita nga. Kita nga pagka may reflector eh sa'yo.
Ayan oh. Punta na kami sa bukid. Literal na madilim. Kailangan pala din eh, mayroon tayong flashlight na malakas, no?
Oo.
Kasi pag madilim daw, ay pag winter dito, alas 2 pa lang, wala nang ano eh. Kumbaga madilim na.
Okay.
Ayan. Punta kami sa gubat ngayon, guys. Madilim na madilim.
Nadaan mo kami nadaan. Pero, pwede mo na, pwede. Hirap dito sa Poland, no? Walang ilaw.
Oh, walang street light, guys.
Walang may street light. <laughs>
Literal talaga na.
Mayaman na bansa, walang ano.
Yan guys, pupunta na kami sa wrong turn. Ayan. Dito sa puntang gubat na to. Hindi sa kaya ng bus.
Paano pagka lobat ka, ano, uwi ka ng ganitong oras na? <laughs> Kawawa.
Ay, wala talaga.
<laughs> Sasabay ka sa mga ano.
Pag umuwi ka dito, walang lingon-lingon. Yan guys, oh.
Makikita nyo naman. Bahala na kung may makasalubong kami.
Palag pa eh, pagka may snow na ah. Iyak ang puwet.
Gusto ko makakita ng tigre dito.
Wala atang tigre.
Gusto mo ahas?
Usa par, usa. May nakita tayong usa dun eh.
Oo. Ano ko yung panganib na hayop, hindi ko siya pa makita.
Parang nasa Pinas lang kami ah, sa probinsya.
Paano ba kung white lady daw?
White lady.
Pwede, puta. Tigang pa naman ako.
Ay, patay.
<laughs> Polish lady yun, par.
Aba.
Ah.
Polish white lady.
Yari.
Oh, dilim guys oh.
Gawa.
Wasak yun.
<laughs> Tangina.
Grabe.
Pagbibigyan niya ng Pinoy.
Sa talaga itatakbo sa atin, par.
Oo.
Tama na. <laughs>
Sasabihin sa'yo, kurba match. Yan.
Nandun pa yung mga yun. Tigas ang mga itlog. Aga pa natin.
Yan guys oh.
Nakaupo na tayo.
Literal na madilim na. Lalo pa ito mamaya. Lamig pa. Kasabay pa yung pagkulo ng tiyan.
Ang lamig sa
Ano yan?
Gutom na gutom na.
8 degrees.
Ilan?
8.
8 degrees yung lamig.
Kanina, diba, 2?
2. Kanina madaling araw.
Tangke. Kaya pala yung sa kamay ko parang nandun pa ako sa loob.
Tapos bukas, ano na, 1.
Wow.
Pasusunod, negative na.
Yun.
<laughs> Negative 0.
Ayan,
Makapag-ML ka pa kaya sa labas.
malapit na kami sa may sakayan ng bus.
Hindi mo kailangan ng cooler to.
Ha?
Hindi mo na kailangan ng cooler.
Sa labas na ako mag-stock ng ulam par.
Oo, ano.
Doon ako maglalagay.
Wala namang mga pusa dito eh.
Wala nga.
Mga aso, wala kakain sa labas eh. Because,
Ayan.
Ilagay mo muna sa ilalim ng snow yung karne.
nilagay mo sa labas, no? Nilagay mo sa labas, di mo na makita kasi ano na eh, nabaunan na ng,
Kumapal na.
Tabunan na.
tabunan na ng yelo eh.
Huwag mo na yung grocery ko.
Maganda yung mga ano yun. Mga nasa labas.
Ayan guys, oh. Ayan tayo.
Oo.
Muna
Malapit-lapit na.
iinumin ka na.
Malapit. Ang dilim, dilim. Kumpanya rin pala ata to, no? Sa kabila. Liwanag eh.